Ayan, after naming umuwi, pinakain ko siya nung gastrointestinal na food. Bawal muna siyang kumain ng kahit na anong wet or dry food, lalo na yung mga dog food. Meron siyang reseta, gastrointestinal, dahil nga, yun nga yung usual na nagiging problem niya, yung gastro niya, parang nagagasgas. Tapos pag tumatae siya, yun, nagdudugo. Then ayan, tulog na tulog siya after ko siyang pakainin ng gastrointestinal food. Then, pinainom ko siya ng isang antibiotic. Isa lang naman kasi yun sa umaga, tsaka isa sa gabi. Ayan, tulog na tulog ang Bebe Love. Oh. 'Di ba? Minsan kasi, tayong mga owner, nasasanay tayo na normal lang yan na nagpupupo ng malambot. Pero para sa akin kasi guys, oo nga, para sa akin, alam ko yung normal at hindi normal na poop ni Happy. Kasi talagang mapagmasid ako eh. Sa 6 years niya, alam ko kung yung poop niya is normal lang ba, na dahil lang ba sa pagkain niya ng chicken, dahil lang ba sa pagkain niya ng giniling, dahil sa pagbabago ng food. Pero alam ko din pag hindi normal, tulad nung parang watery na siya, may dugo na siya, ganyan-ganyan. So tinatakbo ko na siya agad sa vet. Kasi ayaw kong mag-antay na maglumaymay, maglupaypay, hindi na kumakain bago dadalhin sa vet, 'di ba? So mas maganda na na healthy pa rin siya or talagang masigla, masigla pa rin siya na dinadala siya sa vet. Kaya ngayon, alas 10 na, ayan yung oras, alas 10 na guys, gumagawa pa lang ako at ano pa lang ako, papak ng order. Kasi nga, inuna ko muna siyang dalhin sa vet. Kasi ayaw ko nga kasi guys ng pabagal-bagal. Pag may nakita tayo na kakaiba sa aso natin, dapat na-address, dapat pinapaalam sa vet. Kasi 'di ba, kahit naman tayong tao, 'di ba, pag tayo nagtatae, kahapon nagtae daw ng ano, nagtatae na daw siya kahapon, sabi ni Beb, yung kapatid ng asawa ko. So nagtatae na siya kahapon. So hindi ko naman siya nakita na nagtatae, kaya hindi ko pa siya dinala. Ngayong umaga nung nilabas ko siya, yun, nakita ko na yung tae niya is hindi nga normal. So dinala ko na siya agad sa vet. Hindi kasi pwede na iisipin mo, ah, okay lang yan. Tapos hindi na kumakain, tapos sasabihin malupaypay na yung dog nyo. Oh, tapos sasabihin, ano lang naman yan, nagtai lang naman. Diyos ko, ang pagtatai guys, hindi siya ano sa aso. Kasi nga, ang pagtatai nga is pwede nga siyang sign ng parvo or pwede nga din siyang sign ng distemper. Kaya, kailangan natin siyang maagapan agad. Pwede siyang sign ng Ehrlichia, pwede siyang, madami siyang cause, pwede siyang maging sign ng mga malalang sakit. So, kaya ako, ayan siya, oh, tulog na tulog, oh. Rest, rest lang pag may time. Ayan, may tumakbong bata sa labas.
Happy! Ay sus! Kalove-love ni Mommy yan. Kaya ako, pag may nakikita akong something different or pagbabago sa kanya, ina-address ko agad. Pumupunta ako sa vet, may contact ako sa vet, ayan, ang kulit ko. Kinachat ko yung vet talaga. Kasi mahirap talaga guys na magkasakit yung dog. Kasi hindi niyo sila matatanong kung ano ba yung sakit nila, kung alin ba yung masakit sa kanila, kung nade-dehydrate na ba sila. Kasi kung maghapon kahapon siya nagpoop na nagpoop ng matubig, so pwedeng ma-dehydrate, 'di ba? Tayong mga tao, iisipin natin na okay lang na normal lang yan, normal lang yan sa aso na ganyan. Hindi po normal yon. And isa pa sa advice ng vet na kailangan once a year meron silang whole check-up, blood test, blood chem, ganun ganon. Kailangan nila yon gawin. So naka-schedule ako for blood test. So hindi ko alam kung magkano yung gastos nun. Magpe-prepare ako ng 5K kasi alam ko talaga na magastos pag meron kang dog. So magpe-prepare ako ng 5K and then kung magkano, kung 3K, 2K, basta whole test po yun ng blood test niya para malaman kung kumusta yung katawan niya, kung normal ba. Kasi dati guys, si Happy nagka-Ehrlichia na yan. Alam niyo yung kagat ng kuto, yung mga ganon-ganon, Ehrlichia, yung ganon-ganon, kagat ng kuto, nagkaroon ng virus sa ano niya, sa katawan niya. So maingat na ako. So yun lang guys.